Okay guys, eto na, eto na, bago natin pag-usapan si B B M, Quiboloy, Sara All, um, at saka mga, pag-usapan muna natin, eto na, since TikTok at China yung topic natin in the previous episode, eto na guys, eto na guys, itong, eto na, itong meme na lumalabas ngayon na ito. Uh, tuwang-tuwa si Xi Jinping nung ban ng LinkedIn. Tuwang-tuwa si Xi Jinping nung ban ng Facebook. Tuwang-tuwa si Xi Jinping nung ban. Pero nung na-ban ng TikTok, eto na. Bakit kayo ganyan?
Simangot na.
Bakit nyo kami inaapi?
<laughs>
Freedom of expression, pluralism.
<chuckles>
Ayan, nagdadrama-drama yung Singaporean nilang founder, yung ano, C E O ng TikTok. I mean, like, we wanna, you wanna talk about <laughs> Singapore's uh, freedom of expression. But anyway, um, <laughs> ayoko maban doon.
<laughs>
But uh, guys, guys, madalas tayo dyan.
<laughs> Madalas madalas ka ro'n. <chuckles>
Kaya muntik ako nagtrabaho doon. Pero may dahilan hindi tayo nagtrabaho, pero mahabang usapan yan.
Oo. Oo.
Sir Ronald, Sir Mark, um, parang may narinig din akong ganyan sa Pilipinas. May mga nagsasabi na our freedom of expression is being curtailed. Ini-intimidate daw sila. Ang sinasabi lang naman nila, ayaw nila ng proxy war. Ayaw nila ng maging tuta ng Amerika. Ayaw lang nila E D C A. Ano daw, na-hurt daw yung freedom sila. Anong basa mo dyan, Sir Ronald? Itong mga freedom fighters natin, proxy warriors, anti-proxy.
Nung pinapanood Oo, nung pinapanood nung pinapanood ko yung kanilang kuwan, eh, nung kanilang launching nung, ah, Kilusan, ah, Kontra Giyera.
<laughs>
Nung pinapanood ko 'no, na tuwang-tuwa ako dahil, ah, lahat ng talking heads ng China nasa isang, ah, kuwan, eh, nasa isang bayong 'no. Hindi yung bayong na sinusuot ng mga makipili, ah, 'no. Ang ibig kong sabihin, they're in one basket 'no, not in one bayong 'no. So nandun sila lahat, Bobby Tiglao 'no, ah, Sasot 'no, nandun si, ah, Mentong Laurel 'no, ah, lahat nandun sila lahat 'no. Ang problema, Harry Roque, nung nung tinitignan ko sa YouTube 'no, 'no, sixty sixty ang views.
Major bloggers.
Sixty, six zero yung views 'no.
<laughs>
Tinitignan ko talaga, sabi ko, "Ano 'yan, nilangaw?"
Sir Ronald, Ronald, alam ko sikat ka na ngayon.
Oo, pinapanood ko dun sa kuwan, eh.
Alam ko na crush ng bayan ka.
May pala yun, ah, meron pa meron pang kuwan yun, ah, meron pang boosting yun. Tapos siyempre meron kang tapos sixty 'no, ah, kuwan yan, ah, several hours 'no, hindi nagbabago 'no.
<laughs>
Ah, either, ah, sinabotahe yan ni Mark 'no, o talagang walang walang interesadong manood dahil, ah, sobra
Baka two A M. Anong oras ba yan? Launching na yan. Baka Beijing time. Ay, hindi. Paras pala tayo ng Beijing time.
Oo, ah, nine A M, nine A M 'no, nine A M yung launching nila.
Wala tulog yung mga bata. nine A M.
Baka tulog pa yung mga ano, Vietnamese na trolls tsaka yung
Oo, oo.
Ayun.
mga yung mga
Sabi ko nga
<laughs> Oo, mga Vietnamese.
mga mga troll sa Bangladesh tsaka sa mga tulog pa siguro nung
Nasaan yung nasaan yung mga
Ah.
<laughs>
trolls, lalo na nung nagsasalita si Harry Roque 'no, hindi tumataas yung views, eh. Sabi ko, "Kawawa naman si idol 'no, ah, walang nanonood 'no."
From sixty to ano, twenty-five.
Nandun lahat, eh.
Ganun.
Lahat, eh, 'no. Yun yung, ah, sabagay napaka-boring pakinggan ni Bobby Tiglao 'no.
<laughs> Uh,
He is better he is better read than heard, eh, 'no.
ayan.
Hindi katulad ni, ah, Big R, ni Richard 'no, ah, pareha oh, pwedeng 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 pakinggan, pwedeng basahin 'no, pwedeng pano Pwedeng panoorin habang sumasayaw.
Oh, si Big R. Dapat ma- pwedeng sayawan. <laughs> Pwede sayawan.
Napanood mo ba yun, Mark? Mark, napanood mo ba nung sumasayaw si Richard? 'No, putcha ang daming nag daming
<laughs>
Hindi pa, hindi pa.
nagpapadala sa Oo,
Mark! Bro!
Kailangan ko mapanood
sumasayaw, suma
Di pa ako na-discover dahil sa'yo.
mapanood 'yan 'no.
Malapit na ako ma-discover.
Feel na feel niya, feel na feel niya habang sumasayaw 'no.
<chuckles>
<laughs> Oo, so so yun yun.
<laughs> Yan na lang gawin ko sa elections.
Oh, tapos, eh, siyempre nandun pa si Kit Tatad, 'no, nandun si Sasot 'no, parang galit sa mundo, eh, parang galit sa mundo.
Ayan.
Hindi katulad natin na medyo relax 'no, hindi na pipitik-pitik, banat-banat 'no, dun sa kuwan parang galit sila sa mundo, eh, 'no?
Oo. Wala kasi silang humor eh.
Parang they're not getting eng.
Oo, galing.
<laughs> Ah.
Para siguro tinatamaan din sila nung ano, eh, nung kasi medyo masakit din yung tawagin kang traydor sa bansa mo. Eh, kahit kahit na gaano ka thick skin ka, medyo tatamaan at tatamaan ka din, eh.
Tap Oh.
Uh, wait, Mark. Wait lang.
<chuckles>
Naawa ka sa kanila. After six years na binaboy nila lahat ng
<laughs>
<laughs>
mga journalist, opposition. Ronald, ano mga tawag nila sa atin dalawa? Diyos ko dahil ilan, lahat na lang,
<laughs>
<laughs>
lahat ng kabastusan sinasabi na nila sa amin lahat eh.
<laughs>
Buti pa kami ni Ronald, makapal nila mukha namin, natatawa lang kami.
<laughs>
<laughs> Sticks and stones.
Pero yung iba, I'm sorry. Na-hurt
<laughs>
E eto nakita ko 'to sa T V five ngayon 'no, pinost nila.
talaga.
May
Oh.
O yan.
survey, bansang dapat panigan ng Pilipinas.
Oo.
Okey, ah, three thousand respondents, so kung makita niyo, forty-three percent America, forty percent none of these countries,
<chuckles> <chuckles>
<laughs>
uh, China three percent.
Oo.
<laughs>
Ano yan yung, ah,
three percent na
Not
Oculum.
talaga sila.
sure one percent.
<laughs>
Oculum survey, Oculum survey.
Oo.
Baka yung three percent galing pa yan sa ano, Vietnam at Bangladesh, yung mga sinasabi mong troll.
Oo. Hindi, tsaka yung tsaka yung tsaka yung three percent.
<laughs> So nakakatuwa lang sila ngayon yung three percent, di ba?
<laughs> Sila, yun ang sinasabi, malapit na sila maging three percent.
<laughs>
Paki-forward sa akin yan, Mark.
Oo.
Ipopost ko, nag, kayo na ang three percent ngayon.
Margin of error.
<laughs>
<laughs>
Nasa margin of error sila.
Oo, yung Oculum dito din lumamang si Sara, eh, pero ibang usapan yun. Oo, pero
Oo.
Ah, yung si Sara.
yun sa survey na 'to,
Paki-forward sa akin, Mark.
yung not sure one percent lang, eh.
Paki-forward.
So ibig sabihin, karamihan meron ng desisyon about dito.
Sigurado na.
Yung forty percent kung hindi man sa U S o pwedeng sa Australia, sa Japan.
Oo. Ah, mga allies ng U S yun.
Mga allies, di
<laughs>
Kutob ko si
ba?
Europe.
Ronald yung one percent eh.
Mga ano.
Si
So,
<laughs>
Ronald kasi delikado yan.
kumbaga after lahat nung mga birada nila, lahat ng mga rally nila, lahat nung mga 'Di ba?
three percent.
Kulang, eh, kulang yung kulang yung inaano nila, kulang yung 'di ba?
<laughs>
At saka
Dapat ano, baka hindi effective yung ano, one million a month kay Jay Sonza. Baka dapat ay hindi joke lang, iba pala. Joke lang, joke lang, joke lang. Joke lang yun, joke lang yun.
Oo. At saka tama si Mark.
Oo, hindi hindi natin alam. Galing pala sa S M N I yun, hindi pala sa China, sorry.
Joke lang yan. Wala kang sinasa-, wala, hindi mo naman sinasabi na ginagamit sa ano yung ano, ano, wala ka naman sinasabi.
Oo, hindi, mali mali ako, mali ako, mali ako. Galing pala sa S M N I yun, hindi pala sa ano, sa sa kung
<laughs> Oo. Eh, ito,
Tama tama si Mark,
saan man.
oo.
Richard 'no, dahil, ah, halimbawa magge-guest ka 'no, si Harry Roque, magge-guest si Bobby Tiglao, si Sasso, tapos makikita mo sa mga comments puro banat.
'no? At hindi at at 'di ba Mark, hindi at at at, ah, Mark, hindi trolls yung bumabanat, eh, 'di ba?
<laughs> Yung kay Harry Roque, grabe.
Mga tunay na tao, eh, 'no?
Hindi. Halo-halo, eh.
Oo, 'di ba?
Halo-halo, eh, may loyalista, may pink, may kaliwa.
Oo. <chuckles> Tatamaan ka talaga, eh, 'no, dun sa <laughs>
Oo, makikita mo, eh, kung kanino galing, eh.
Grabe talaga.
Kapag medyo sosyal yung bumabanat, ah, pink yung ano, ah, pink yung tumitira.
Oo.
O 'pag medyo parang ma ma-aktibista yung ano, medyo left yung ano, 'di ba 'pag medyo so kikita mo yung ano, eh, kita mo yung iba-ibang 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 political ano, eh, nagkaka-unite dahil dito.
Oo.
Baka yan yung sinasabing unity.
Hindi, first time Oo, first time na ako ako nakaranas mga D first time na mga
Salamat sa kanila. Oo.
Oo.
naranasan ko mga D D S vloggers 'no, kino-quote yung mga banat ko sa China. Kino-quote yung banat ko sa mga taksil 'no, yung gano'n.
<laughs>
La, Ronald, late ka na, late ka na, late ka na.
Ah, sabi pa nga magsisimula ako, sabi nila, "Ako D D S ako, pero 'pag dumating sa China 'no, ulol talaga 'to si Robin Hood." Yung gano'n, nagmumura. <laughs> Di ko na babanggitin kung sino mga D D S vloggers 'no.
<laughs>
<laughs>
Itago na lang natin sa pangalan na, Ronald, basta, basta gusto siguro itago yung pangalan sa pangalan na.
<laughs>
<laughs> Sir Mark, Sir Mark, bakit sa tingin mo hindi hindi umuobra? Kasi, okay, ganito na lang, let's let's have a retrospective.
<unintelligible>
Do you think itong vloggers na yan probably were really never powerful kasi sumasakay lang sila sa popularity at power ni Digong? At ngayon na wala na sa pwesto si Digong at medyo nalalaos na, parang wala na silang independent power, no?
Hmm.
Napansin mo ba yan? I mean, ikaw anong basa?
Hindi kasi kasi yung sa issue ng China, maski nung panahon ni Digong, even dun sa peak ng kanyang kapangyarihan, it's an issue that he couldn't win, eh.
Dati parang... Hmm.
Kahit nung peak niya, napansin ko din yun, eh, pagdating sa China hindi niya mapanapanalo. So so lalo ngayon na wala siya sa pwesto, lalo ngayon, they might like Digong, they might like ano, pero alam naki kasi kitang-kita nila, eh, walang explanation dun sa water cannon, eh. And parati ko ding sinasabi, um, we have how many millions ng kamag-anak natin nakatira sa Amerika, eh. So doon pa lang, tapos makikita mo doon buhay nila maganda. Pag pag nasa Pilipinas sila, tambay sila sa kanto, tambay sila sa ano. Pagpunta nila ng Amerika, <clears throat> ganda ng trabaho, may kotse, may bahay. So so may merong ganong link talaga na hindi mo maaalis sa mga Pilipino, eh.
Bakit ganun, Mark? Paano yung mga pupunta sa China? Meron naman mga D D S sa China, mukhang maganda naman ang buhay. Nakakapag-Twitter sila, nakakapag-upload sila sa YouTube. Mukhang masarap buhay din sa Beijing yung iba.
<chuckles> 'Di nasa Chinese television pa nga 'di ba, yung yung eh, may host pa nga sa ano, pero sobrang konti, sobrang konti 'di ba?
<laughs> Sarap buhay eh. <laughs> Oo.
Sobrang konti nung ano, nung nung mga Pinoys na na nagtatrabaho doon at ano.
Pero interestingly, Ronald, I wanna get also your point on this. Thanks for that, Mark. No, I, may post si Teddy Casino the other day. Hindi Teddy Locsin kasi block pa rin ako <laughs> sa Twitter niya, but good riddance. Ito si Teddy Casino, may sinabi siya, binanat din niya itong mga makapili. Na ang problema sa mga kapili niyan, tama yung critic nila sa, uh, sa U S, pero sablay sila kasi hindi nila minimension yung China. Uh, do you think this distancing, self-distancing from the Makabayan bloc or uh, leftist progressive groups, do you think this is important? Kaya nga, Kaya nga actually, uh, nagtataka ako, Mark, baka yung three percent na yan, margin of error pa yan. <laughs> Baka zero percent na yan, malapit na.
Mas mas ideological kasi.
<laughs> Meron naman, meron namang ano.
Mas ideological yung galit nila Teddy Casiño sa China. Ang tingin nila, tinraidor ng, ah, ng Communist Party of China si Mao Zedong, no? Ah, yung lahat ng mga Maoist led halimbawa by Bo Xilai ay pinurge.
Ah.
Mismo yung nag-iisang natitirang, ah, apo ni ni Mao Zedong, hindi pinapayagan dumalo sa Party Congress ng Communist Party. So talagang, ah, talagang inuubos yung mga Maoist. Kaya ang, ang tingin ng mga Maoist sa Pilipinas ay, ah, katraydoran yan. Kaya yung, yung primary na pinanggagalingan ng galit nila sa China, ayan. Secondary lang yung West Philippine Sea. O baka distant second.
So, so they would have been pro Bo Xilai if, if Bo Xilai had become the president instead of Xi Jinping.
Wow.
Naalala mo, di ba, Ronald? Yun yung, yun from Chongqing na sobrang suabe, na guwapings and all, na leader na neo-Maoist pero may pagka-demagogic, business savvy, ganun.
Yes. Yeah.
So sa tingin mo, had Bo Xilai won, neo-Maoist won, iba yung magiging inip ng hangin, ganun?
Most probably, dahil halimbawa nung peace talks ng twenty eleven tsaka twenty twelve, ako yung, ah, humaharap kila Joma sa Utrecht, no? Nung, ah, nagka, nung nag, malapit na kami magkapirmahan, ang sabi, ang tanong ko kay Joma, saan mo gusto magkaroon tayo ng, ah, pirmahan, no, ng political settlement? Ah, gusto mo ba sa Beijing? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, ayaw namin doon, mga kwan yun. Ah, capitalist roader. Capitalist roader daw ang, ah, ang China, no?
Sell out, mga sell out.
At oh, at, ah, tinraidor nila si Mao Zedong, no? Galing niya mismo kay Joma. So sabi ko, saan mo gusto mag, ah, magpirmahan?
Yun pala yun.
Sabi niya, sabi niya sa Malaga, sa Spain. Hindi ko alam na nakapag, ah, kwan pala siya, nakakuha pala siya ng, ah, Spanish, ah, citizenship.
Spanish. Oo.
Ginamit niya yung opening, yung sa Hindi, hindi, hindi.
Golden, golden visa, golden passport.
Ginamit niya, ginamit niya yung kwan na pag ikaw ay napatunayan mo na yung iyong ancestors ay kasama nung, ah, ah, nung, ah, nung treaty, nung Treaty of, ah, Paris ba yan o Treaty of Versailles nung turn of the century, madali, madali mong i-process yung citizenship mo, residency at saka citizenship sa Spain.
Oh, may Spanish. Oo.
No, yun yung window na ginamit niya. Ginamit din yata ni Fidel Agcaoili, yung kanyang, ah, assistant.
Right.
So,
Para sila ni Bea Alonzo. Di ba si Bea Alonzo din nag-Spanish?
posible, posible, posible. Kaya, kaya ang, ah, yun yung kanya. Kaya, ah, isa sa pinanggagalingan nila Teddy Casiño, yung galit, no? Yung galit sa Communist Party of China, no?
That's interesting. Ikaw, Mark, anong basa mo? Naguguluhan bang tao dyan sa mga left versus left versus left? I mean, do you think na-distinguish ng tao itong mga different leftist groups? Or hindi ba nakakahilo na yung ibang leftist na ayaw sa U S, nag-aaway din ngayon sa mga D D S na ayaw din sa U S? Like, I mean, how, how, how is this process for someone who's not in the loop in terms of yung mga internal factional history and all?
Hmm, hindi, nalilito yung tao pag in terms nung sa Makabayan, Akbayan, para may mga marami pa rin that they think eh, they are all the same, naiisang ano lang sila, 'di ba? Ah, pero in terms sa U S na issue, very clear naman na itong na itong D D S na grupo lang, eh, wala namang left group na ano eh na sumasama doon sa doon sa D- ay parang meron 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 na akong nagsisimulang konti, 'di ba?
Tama.
Meron nang parang may, may nakikita ko mga nagrarally na din na ano na medyo anti-U S na ano, pero ah clear naman sa tao na itong D D S lang talaga nagpo-push nito. At effective din naman yung mga ano, yung mga ginagawa nila nila ah, Commodore Tarriela at yung mga ibang ano in in kumbaga.
Uh, Can you tell us about that? Oh, ito yung uh, nag-interview ka kay Commodore Tarriela, nakita ko yung nilike ko, nag-comment pa ako doon. Can you tell us a little bit about that, the context of that, the conversation, what's going on? Yeah.
Yes, yun. So, uh, we were invited, uh, several vloggers, we were invited to the N T F W P S uh, office, communications office sa near Malacanang. Doon malapit. So, punta kami doon at uh, we were able to interview si Commodore Jay Tarriela at uh, tinanong namin siya lahat ng mga uh, questions that we want to ask, and he was very straightforward do sa kanyang mga sagot. Ah, talagang he wasn't, uh, kumbaga he didn't hold back. Talagang sinasabi niya na na meron talagang mga posibleng na nababayaran na ganito, kaya ganito yung propaganda na ginagawa. Ah, and he even said na ah, kaya sa twenty twenty-eight, we should be sure, uh, we should vote for people na who wouldn't uh, who would carry uh, the propaganda of yung mga ganitong bansa na binubuli tayo. So, ang ganda, ang ganda din kasi uh, kumbaga pinapahalagahan din nila yung mga vloggers at yung mga mga tao na nagko-consume ng information social media. So hindi lang sa mainstream media, pati sa mga sa mga vloggers din. So they are starting to reach out na para at least kung may mga tanong, diretsong matatanong doon at uh, direct from the source kung ano talaga yung mga nangyayari.
Uh, uh, mm.
Last week last week, ah, naimbitahan ako magsalita sa Rotary Club, ah, Makati. Marami pala yang Rotary Club sa Makati, pero first time ko nagsalita. Dahil alam mo naman di ako kasing sosyal ni Richard, eh, 'no, first
Ito ba yung malapit sa Pasig River, sa likod ng Rockwell?
Mhm.
Kasi alam ko iba-ibang branch yan.
Sabi
Eh. Oo.
Oh. Ako ano, Makati ako.
Marami, first time ko oo, first time ko nagsalita, ah, kasabay ko first time din si Tarriela. Kami yung nagsalita doon 'no at, ah, kuwan siya very eloquent 'no, ah, ah, very fair 'no, at saka very kuwan, compelling 'no, dun sa kuwan. Kaya yun, ah, dalawang first, first time nagsalita with Rotary, first time na nakasabay ko si Tarriela 'no. Alam ko si si Richard, eh, ah, ilang hundred times na yung nagsalita sa Rotary, eh.
Ako, hindi. Konti lang kasi hindi bayad yung parking ko eh.
<laughs>
Ako, I'm from the, ano, Makati Guadalupe ako.
<laughs> Ah, ikaw, social ka eh.
Ah, member 'no, member 'no.
Social ka eh.
Uh, member ako.
Member, wow.
Marami kaming clubs nga sa iba-iba sa Makati.
Wow.
Pero yung main one is yung Rotary Club of Makati.
Nag-flex.
Yung pinaka-mother
Nag-flex.
Kaya nga kaya nabigyan ako ng wine at saka ng kuwan, eh,
club.
Ayan, nagparinig na.
ng, ah, single malt, single malt.
Ayun.
'Yan, meron ako
Di ako naniniwala, Ronald, kasi ako kahit biscuit lang eh. <laughs> Parking ko nga, ako pa nagbayad eh.
<laughs>
Okay, okay. Ito na, ito na.
<laughs>
Bago tayo papunta sa delikadong <laughs> conversation, nagsisingilan na, Mark. Baka naman.
<chuckles>
Um, pag-usapan natin sa next episode si B B M naman kasi mukhang uh, hindi lang proxy war ang attack. Mukhang may iba naman dyan. Iba yung drama. Baka eto na, destabilization bang drama ng iba dyan? Plano ng iba dyan? Pag-usapan natin the irony of a Marcos being a victim of disinformation. Pag-usapan natin sa next episode yan. Thank you very much, uh, uh, Shogun Ronaldo San and, <laughs> and uh, Marco, ano, Marco uh, de Gamboa. Thank you very much.